Ako si Christian Santos, tubong San Rafael, Bulacan, kung saan hindi lang malalaki ang halo-halo at chicharon, kundi pati ang puso ng mga tao. May Angel Festival kami dito. Oo, mga anghel. Hindi lang sila panglangit, pang parade din. May pakpak, may palakpak at minsan pa-fall. Ang patron namin si San Juan de Dios. Sabi ko nga minsan, Lord, kung dadaan ako sa apoy ng buhay, sana may fire truck si San Juan. Lumaki ako sa piling ng mapagmahal kong lola, nanay, tatay at mga kapatid ko. Isa doon makulit, yung isa tulala. Sa pamilya, kahit magkalat ka, may tatanggap sa'yo kahit basura ka pa minsan. Nung elementary ako, hindi ako yung bida. Mas ako yung background music, mahiyain, loner, nagdo-drawing habang recess. Pero doon ko rin unang natikman ang pagkakaibigan, mga weirdong artist na tulad ko. Mga tipong hindi sikat pero solid. Minsan nga nahihirapan akong makisama. May kaunting pag-aaway, may tampuhan. Pero ika nga, ang tunay na kaibigan, hindi mo kailangan i-like araw-araw. Basta kapag kailangan mo, naka-online sila. Pagdating ng high school, ayun, medyo level up. Naging school photographer, hindi lang para sa yearbook, kundi pati sa mga moments na di ko inakalang importante. Naging DJ ako, pero hindi yung cool na may shades. Ako yung DJ na may dila na naduduling sa script at tumatanggap ng song request. Peer counselor, oo, nagpapayo ako kahit ang gulo ng sariling buhay, alila ni sister sa school. Naging katekista rin ng mga bata. Isipin mo, ako nagtuturo ng tungkol sa Diyos habang ako'y confused sa sarili. Nagka-crush? Mali. Nagka-love. 7 taon akong naghintay. 7 taon ng hello po ate, kumain ka na po ba? Sabi ko nga, kung hindi mo kaya maghintay ng 7 years, baka di mo pa mahal talaga. O baka, masokista ka lang. College. Plano ko magdoktor pero di kaya ng bulsa. Kaya sabi ni nanay, anak, wala na bang iba? At bilang anak na masunurin at may ambisyon, sabi ko, opo, nurse na lang. Pumasok ako sa isang unibersidad na mas mura. Akala ko walang dating. Pero doon ko natutunan na minsan, yung mga murang desisyon, yun pa yung may pinakamahalagang leksyon. Nabinyagan ako sa tunay na buhay. Doon ko na-realize may kaya pala yung mga kaklase ko nun. Yung baon ko noon pang one day lang, sa kanila pang one snack lang. Nag-flip top ako, nag-networking, nagbenta ng cellphone, digital na pera sa laro, sumayaw, sumama sa mga artist, nakihalubilo sa kapwa nurse araw-araw biyahe. 2 oras pa uwi at pabalik, pero tinapos ko, walang repeat, walang back subject. Minsan, ang pinakamasarap ipagmalaki ay yung simpleng natapos ko to ng walang daya. Nagtrabaho ako para sa sabaw ng ulam bilang sweldo. Literal na nagtitiis sa dugo, pawis, ihi, tae, lahat ng pwedeng ilabas ng katawan ng tao. Pero ang kapalit, pagkakataong makatulong sa pamilya, pagkakataong mabuhay ng may dignidad. Nagmahal ako, nirespeto ko sila, iniwan din ako, pinagpalit. Pero lalaki ka lang kapag natutunan mong ngumiti habang nilalaglag ka.
Pagkatapos ng lahat, ng pagsasakripisyo, pagpila sa terminal, at pagbilang ng ulam sa kanin, dumating ang pagkakataon. Ang Tito Sponsor Experience. Nag-abroad ako, nagbakasakali sa leon na sumusuka ng tubig. Una kong tanong sa sarili, ganito pala ang mundo sa labas, ang mga kalsada malinis, ang mga tao busy, pero ako nalito dahil kahit nasaan ka sa mundo, kung kulang ka sa tulog at tuliro ka pa rin sa instructions, Pilipino ka nga. Pero hindi ito fairy tale. Nabigo sa unang subok, nagtrabaho bilang service crew. Apat na sahog ang lugaw pero parang ako kulang pa rin, nagka-identity crisis. Ganito ba talaga ang pangarap ko? Pero hindi ako sumuko. Kung hindi ikaw ang bida ngayon, baka nasa kalagitnaan ka pa lang ng training montage mo. Nag-abroad ulit, sa buhanginan, literal, Middle East, doon naging military nurse, special mission nurse pa. Seryoso, di ko alam kung nurse ako o secret agent na may thermometer. Mas maraming dugo. Mas maraming almoranas, binaril, nasunog, nasabugan ng mina at naghihingalo. Pero ang pinakamasakit, yung araw-araw kang humaharap sa pasyenteng wala nang uuwi ang pamilya. Ang nurse, hindi lang tagasukat ng BP, tagasalo rin ng bigat ng buong buhay ng iba. Sa dami ng nakilala kong taong tumawid na sa kabilang buhay, natuto akong makinig. At sa katahimikan ng gabi, may mga sekreto akong sinarili. Naging espesyal ako kahit di ko laging pinapakita. Naging emotional, oo. Lalaki ako, pero may puso ako. Hindi ako mahina, taong marunong maramdaman. Doon ko rin nakilala ang natatanging pag-ibig, yung tipong hindi mo inaasahan. Yung hindi mo binili, binigay lang. Umuwi ako, akala ko forever na. Pero natrap kami sa Pinas dahil sa COVID, nagutom ang pamilya, nag-abroad ulit. At this time may bagong pag-asa, nagkaanak. At doon ko naranasan ang totoong peace of mind. Hindi pera, hindi posisyon. Yung pagtulog na may kapiling kang mahal mo at gigising ka sa ngiti ng anak mo. Ang tagumpay minsan hindi mo dala. Niyakap ka lang niya habang hindi ka nakatingin. At ngayon, nandito ako sa Alemanya, kung saan si Rizal mismo nag-aral, at iniisip ko, grabe, baka naglalakad siya dito dati, nagka-crush din habang nagre-review sa anatomy. Ako na ngayon ang nurse sa bansang may disiplina, may system, pero minsan oo, minsan parang kulang sa tawa. Kaya ito ako, nagkukunwaring vlogger. Nagkaroon ng patalastas na di ko akalaing may manonood. Naglalabas ng mga random thoughts na di ko maipasok sa spoken word pero lagpas-lagpas sa damdamin. Doon ko isinilang ang Echtplum, isang page ng satire, ng kwela, ng isipang gulong-gulo. Si Echt, logical morphing robot. Si Plum, artistic, beautiful, hindi mo alam kung babae o prutas dati. Sila ang salamin ng utak kong may balanse ng logic at luha, art at analysis. At syempre, ang Tarsierpawikan, isang kombinasyon ng makulit na bardagulan at matalinong paglalakbay. Ako ang Tarsier, laging gulat, laging gising. Ako rin si Pawikan, mabagal minsan, pero siguradong may patutunguhan.
Ngayon, habang nagkakape ako sa umagang malamig, minsan mapapaisip ako, ito na ba yun? Ito na ba ang buhay na dati ko lang ginuguhit habang nasa sulok ng classroom? Hindi man ako naging doktor, hindi man ako naging rockstar, pero naging tao ako. At yon ang pinakamahalagang role na ginampanan ko. Yung tipong hindi ako perfecto pero hindi rin ako pekeng tao. Ngayon, sinisikap kong buuin ang mundo ko mula sa mga basag na pangarap gamit ang scotch tape ng pag-asa. Nagbabahagi ako ng mga kwento, joke at random bardagulan hindi lang para tumawa kayo, kundi para mapaisip din, "Ay shucks, ako rin pala yon." Kaya kung may pinagdadaanan ka, kung feeling mo ikaw lang ang sabog, ikaw lang ang walang plano, ikaw lang ang hindi pa successful sa paningin ng feed mo, tandaan mo to, success is not always shiny. Minsan success is just waking up and choosing not to give up. Hindi mo kailangan maging viral para maging mahalaga. Hindi mo kailangan ng camera para marinig ang boses mo. At hindi mo kailangang magpanggap para lang tanggapin. Kung ikaw ay ikaw at buo ka kahit hindi ka kumpleto, ibang level yan. Dito nagtatapos ang intro ko, na intro lang pero puno ng kwento. Kung tumagos, salamat. Kung natawa, ayos. Kung nagtanong ka sa sarili mo habang nakikinig, mas lalong the best. Inaanyayahan ko kayong tumambay sa mundo ko, sa Echtplum at Tarsierpawikan, kung saan pinagsasama natin ang kalokohan at katalinuhan, ang art at awkwardness, ang tawa at trauma. Makibaka, makisama sa amin at mag-usap tayo kahit ang iyong tagong mga sikreto. Go.echtplum.com #syncrest, not echtplum, #tarsierpawikan. Ako si Christian Santos. Hindi sikat pero buo. Hindi perfecto pero totoo. At ito ako, nagsisimula pa lang ulit.